Mga mommies, ang daming may singaw ngayon. So sa video na to, pag-uusapan natin kung ano ba yung home remedy ko para sa singaw. Ang singaw ay isang oral ulcer na makikita sa labi, o kaya naman sa loob ng labi, pwede rin sa dila, o kaya naman sa ngalangala or sa cheeks. Ito ay dahil sa pwedeng viral infection or mababa yung immune system or yung resistensya ni baby ay bumagsak. Isa-isahin natin ang mga pwedeng gawin ang mga home remedies para sa singaw. So kung bago ka pa lang sa aking channel at gusto mo ng mga ganitong content, mga pedia tips, parenting tips at gabay sa pag-aalaga kay baby, don't forget to like the video, subscribe to our channel, Doctor Pedia Mom. Unahin na natin, kapag may ganito kang singaw na nasa labi lang, pwede kang gumamit ng malamig na towel or gamit or yung teether. Pwede kayong magpasipsip ng ganito sa inyong mga anak. Ito ay para sa kirot, para maibsan ng kaunti ang sakit na nararamdaman ni baby. Ang malamig na bagay na yan or yung tuwalya na malinis ang siyang magpapababa or magbabawas ng kirot. Number two, ang breast milk. Yes, totoo po yan. So, ang breast milk daw ay merong taglay na antibacterial property or healing property para dyan sa singaw ni baby. Binlog ko na po ito at pwede niyo pong itignan sa YouTube channel ko yung singaw na ang nagpapagaling ay breast milk. Ginawa ko na ito sa aking mga pasyente dati at in-advise ko sila na pwedeng magpatak ng breast milk. So, pwede kang kumuha ng breast milk patak from coming from your breast and then ipatak niyo lang dun sa singaw ni baby. Third is breast milk. So, ito ay para sa mga six months and above. Yung mga kumakain na ng solid food. And, syempre, yung mga umiinom na ng tubig. So, malamig na tubig, another way para ma-relieve yung sakit na nararamdaman ni baby. Fourth is soft diet. So, pakainin niyo muna ng malalambot na pagkain ang batang may singaw para hindi maging irritable. Kasi kapag matigas yan, kunwari fried chicken, kanin, tapos matatamaan yung singaw, ay magiging irritable na naman si baby. So, ito yung mga lugaw, sopas, mashed potato, yung mga puree, yun muna yung ipakain nyo kay baby. And number five, ito magulat kayo na pwede pala itong gamot para sa singaw. Honey. Pero para po ito sa mga one year old and above, ha? Kasi pag binigyan nyo ng honey ang less than one year old, pwede po siyang mag-cause ng botulism. So, ito po ay isang uri ng bacterial infection. Kailan naman kayo kailangan magpatingin pag hindi nag-work ang home remedy na ginawa natin? So, kapag matamlay na si baby, kapag may kasamang lagnat na yan, Kapag hindi na siya kumakain or hindi na siya dumedede. Kapag sobrang lala ng singaw na kay, mukhang kailangan ng antibiotics. So, mayroon ka siyang, meron siyang kasamang bacterial infection. Pag ganon ang nangyari, go to the E R or to your clinic or to your pediatrician. Kapag naman ganito ang singaw ni baby, yan, nasa dila, that's oral candidiasis or yung oral thrush. Puti-puti po yan sa dila na parang akala nyo ay gatas pero hindi pala. So una, paano nyo malalaman na singaw na pala yan or it's a type of oral candidiasis or fungal infection? Kapag nilinis po yan ni mommy at dumugo, well, oral candidiasis na po yun. Pag naman hindi naman dumugo at natatanggal, well, ano lang yun, milk residue lang. So, gatas lang pala na naipon, hindi nalilinis. So, ito po yung mga pwedeng gawin, yung mga home remedy sa bahay para maalis po yan. Para po ito sa mga matatanda, para sa mga marunong mag-gargle. Pwede kayong mag-gargle ng mainit na tubig na may asin. Ang ratio po yan ay one is to one. So, one spoon of salt and one glass of water. So, haluin at yun po yung gagamitin pang gargle. So, kung yung mga bata or yung mga medyo may katandaan na, mga school age children ay may ganyang klase ng singaw, pwede po kayong mag-try ng ganito. So, kapag hindi po nawala, dun kayo magpatingin sa doktor. Natandaan ko nung bata ako ay ginagawa ko din yan. Kapag meron na akong tonsillitis or parang singaw din sa lalamunan ko, self-medicate na yan yung ginagamit ko. Tubig at asin, tapos maligamgam, then gargle, kinabukasan wala na yung tonsillitis ko. So, yun, naiwasan po natin mag-antibiotics, diba? Kasi kahit hindi tayo mag-antibiotics, basta malakas po yung ating pangangatawan, ay malalabanan natin ang bakterya. Kahit malakas na bakterya pa yan, basta't malakas lang po ang inyong immune system. So, ganun ko po nilalabanan ang tonsillitis dati. Yung ganyan, yung tubig na may asin. So, hindi ako nag-antibiotics dyan. Another way to treat this is through breastfeeding. So, sa mga nag-breastfeed ulit, kung may nagpapasuso, ang dapat lang niyang gawin, kada dede, naglilinis po kayo ng inyong utong. Nililinis mo yan kada dede dahil mukhang doon niya nakuha. Kailangan lagi lang talagang good hygiene. Third home remedy is coconut oil. So, kung may coconut oil kayo, para po ito sa mga six months and above ha, pwede po kayong magpahid ng kakaunti dun sa dila na may singaw. Pahiran ng kaunti, mga two times a day, obserbahan ng three days, pero kapag hindi pa nawala, magpatingin na po kayo sa doktor. Safe po ito, pero dapat sobrang kaunti lang. So, ilagay nyo na lang sa cotton buds. Next na pwede nyo gawin is plain yogurt. So, sa mga six months and above, sa mga kumakain na, kung magkakaroon ng ganyang klase ng singaw ang inyong baby, pwede kayong magpakain ng plain yogurt. Yung mga hindi minatamis, yung walang uh, lasa.
Yung maasim-asim lang dahil meron itong live probiotics. Ito ay nakakatulong para maging balanse ang good bacteria na nasa oral or yung nasa bunganga ni baby. So makakatulong po ito para gumaling agad yung singaw. Paano naman iiwasan ng ganito? Simple lang. Kailangan manatili ang good hygiene. Kailangan kapag after maligo ni baby, linisin nyo na yung kanyang dila. So paano? Para ito sa mga walang ngipin ha. Sa newborn, pwede na kayong maglinis agad-agad ng inyong dila, ng dila ni baby. So kumuha po kayo ng malinis na tela, pwedeng gasa, sterilized gauze. So nabibili po yan sa mga drugstore. Pwede po kayo magtanong sa inyong mga pediatrician. Every day, ginagawa ko po yan, ginagawa ko po ito sa aking mga anak at ina-advise ko din sa aking mga pasyente. After ligo, so bibihisin nyo na siya. And then kumuha po kayo ng distilled water. Ibalot nyo yung tela dito sa daliri at hayaan na sipsipin ni baby yung inyong kamay na binalutan ng tela. Pwede po yun. Tapos, igalaw nyo lang yung finger para ma-brush yung dila ni baby dahil may tira-tirang gatas dyan. At pag naipon kasi yung gatas, pwedeng pagmulan niya ng fungal infection. Kung naman meron ng ngipin si baby, at six to seven months, meron na yung ngipin. Pwede na kayong bumili ng mga toothbrush. Yun yung pang toothbrush nyo dun sa nag-iisang ngipin ni baby. Pwede na, pwede na actually. At yan po yung panahon para sa kauna-unahang dental check-up ni baby. Opo, pwede na magpa-dental check-up ang mga six months as long as meron na po siyang ngipin. Baka tanong nyo, ano pong, ano pong toothpaste ang kailangan? Kahit anong brand, basta't meron siyang one thousand P P M at approved by F D A. So, huwag kayong bibili ng basta-basta ng walang approval by F D A. Okay? So, madali lang naman yan. Yung mga sikat na brand na alam nyo, approved na yan by F D A. Second is hydration. So, lagi, kailangan water, water. Uminom yan ng juice, after nun, kailangan magtubig. Kumain yan ng chocolate, kailangan magtubig. Nagkumain siya ng, uh, pananghalian or lunch, dinner, huwag niyo kakalimutan na bigyan siya ng water. And nakakatulong talaga ang hydration sa kahit anong, kahit anong, uh, infection para sa kanyang, uh, well-being. So, water is the key pa rin sa ganyang klaseng singaw. So, yun lamang. Sana may natutunan po kayo sa video na to. Paalam. <laughs>